Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Hindi problema para kay Lamarsing ang pagkahuli ni Edwin. Agad din kasi itong makakalabas dahil kakampi na nila ang kapulisan. Kaya sinadya talaga ni Edwin na hindi manlaban dahil alam niyang makakalabas din siya agad. Ang magkakaproblema tuloy dito ay si Roda dahil siguradong babalikan siya ni Edwin. Kaya may panibagong gulo na naman ang darating sa bahay ni Rigor. Gulo na dala ni Roda. Dahil sa kanila na nakatira si Roda ay pupunta sa kanila ang mga batang Tondo para itumba si Roda. Pero hindi pa oras ni Roda kaya hindi pa siya mamamatay. Samantala, tagumpay ang pagtakas ng mga tropa ni Tanggol. Nakaalis na sana sila sa NCF pero hinahabol sila ng mga bantay. At ang masama pa ay nakasalubong pa nila ang puwersa nila Rigor kaya walang takas sila Tanggol. Pero wala silang magagawa kundi lumaban. Ayon kay Tanggol ay kailangan nilang gibain ang kalaban sa harapan para makadaan sila. At dito ay papasabugin nga ni Tanggol ang kinaroroonan ni Rigor. Sapul dito si Rigor dahil sumabog ang kanilang mga sasakyan at nagtalsikan sila. Ngunit alam kaya ni Rigor na si Tanggol ang kanyang nakaharap? Ano kaya ang magiging reaksyon ni Marites kapag mag-agaw buhay si Rigor dahil sa kagagawan ni Tanggol? Yan ang aabangan natin sa mga susunod na episode. Paalam!